Sa kalaliman ng gabi sa iba't ibang sulok ng mundo, may mga kakaibang encounters ang nag-iwan ng maraming tanong. Mga taong naglalaho ng walang bakas at nakikitang muli sa nakakatakot na kondisyon. Tinakot ang buong nayon ng mga kakaibang ilaw mula sa kalangitan. Ang kanilang mga residente nasunog at nasugatan ng isang bagay na hindi maipaliwanag. Sinasabi ng ilan na ang mga kwentong ito ay misunderstanding at exaggerations lamang. Ngunit nakakatakot na consistent ang mga detalye, anumang oras at lugar. Mula sa malalayong nayon ng India hanggang sa tahimik na kanayunan ng Brazil, mula sa Estados Unidos hanggang Colombia. Mga ordinaryong tao nag-uulat ng mga encounter sa isang bagay na hindi galing sa mundong ito. At sa ilang mga kaso, nakamamatay ang mga encounters na yan. Ano ba talaga ang nangyari sa mga tinatawag na UFO attacks na ito? Nasa maling lugar at oras ba ang mga biktimang ito? O may isang kung anuman ang tumatarget sa kanila? Nagsimula sa isang ilaw, isang kakaiba at kumikinang na bagay na umaaligid sa kalangitan ng estado ng Uttar Pradesh ng India. Noong una ay inakala ng mga tao na ito ay isang trick of the eye lamang, marahil isang maliwanag na planeta, isang eroplano. Ngunit pagkatapos ay gumalaw ang liwanag. Lumipad ito sa kalangitan sa tila imposibleng paraan. Nagsigsag, biglang huminto, muling lumipad na mabilis na parang sinusuri nito ang lupa sa ibaba. Pagkatapos ay biglang umatake ito. Nagkaroon ng mga ulat mula sa iba't ibang nayon. Sinasabing ang object naglabas ng beams of red at blue light na siyang tumama sa mga residente ng nayon. Iniwan ang mga biktima ng may mga paso, malalalim na mga sugat at sa ilang mga kaso, nakamamatay na sugat. Tinawag nila itong Muhnochwa na ang ibig sabihin ay the face scratcher dahil sinabi ng mga tinamaan at nag-survive na parang may kung anong kumalmot sa kanila na nag-iiwan ng mga paltos sa kanilang mga muka. Kumalat ng parang apoy ang panik, ayaw lumabas ang mga tao pagdilim. Ang ilan ay nagsuot ng mga kaldero sa kanilang mga ulo sa paniniwalang pwede itong maging proteksyon laban sa hindi maipaliwanag na puwersa. Ang iba ay nagpapaputok ng mga sandata sa kalangitan, desperado na lumaban sa anumang nakatago sa itaas. Patuloy ang pagdami ng namamatay, naging imposible nang balewalain ang takot. Nagpadala ang gobyerno ng mga investigador ngunit wala silang nakitang malinaw na sagot. Walang aircraft, walang advanced weaponry. Takot ng mga tao lamang na totoong may mga pinsalang natamo. Ano kaya ang Muhnochwa? Isang secret military experiment? Isang mass delusion? O isang bagay na mas masama? Isang bagay na hindi natin naiintindihan?
Kung ano man ito, mabilis itong lumitaw at mabilis ding nawala. Ngunit hindi lamang ang India ang lugar na dumanas ng pag-atake mula sa isang UFO. Sa Brazil, isang lalaki ang umuwi sa kanyang tahanan at ang kwento niya sa kanyang pamilya tungkol sa nangyari sa kanya ay talaga namang nakakatakot. Gabi ng March 4, 1946, sa tahimik na bayan ng Aracariguama, Brazil, si João Prestes Filho ay isang simpleng tao lamang, isang magsasaka, hindi inaasahang masasangkot sa isang kakaibang pangyayari. Noong gabing iyon, nangisda siya sa tabi ng Ilog Tiete. Normal at regular naman niya itong ginagawa. Ngunit habang papauwi siya, may nakapukaw ng kanyang atensyon. Isang kakaibang ilaw. Sa una ay malayo ito, tila tahimik na nagmamasid sa tanawin. Pagkatapos ay bigla itong gumalaw. Mabilis. Bago pa man makapag-react si João, nasa kanya na ang liwanag. Binalot ng nakakatakot na liwanag ang kanyang tahanan. Walang nakakaalam kung ano ang eksaktong nangyari sa sandaling iyon dahil si João lamang ang tanging saksi. Isang bagay, isang force ang sumunog sa kanya. Hindi sa apoy, hindi sa init, kundi sa sobrang tindi ng liwanag na tila kinakain ng mismong laman niya. Nanghihina siyang lumabas ng kanyang tahanan at tumakbo sa bahay ng kanyang kapatid. Halos hindi na makatayo. Nang makita siya ng kanyang pamilya, napaatras sila sa takot. Nagbabalat ang kanyang katawan, nababalot ng malalalim at preskong mga sugat. Ang kanyang laman, nalalagas. Mas nakakabahala pa na wala siyang sakit na nararamdaman. Walang sigaw, walang paghihirap. Kalmado lamang habang inilalarawan niya kung paano siyang inatake ng liwanag. Hindi gumagalaw ang kanyang buhok, ang kanyang mga damit ay hindi nasunog. Ngunit ang kanyang balat, ang kanyang katawan ay nasisira sa harap ng kanilang mga mata. Pagkalipas ng ilang oras, namatay si João Prestes Filho. Ang kanyang death certificate hindi nagbigay ng tunay na paliwanag. Hindi maliwanag na paglalarawan lamang ng mga paso at pagkasira ng tissue. Walang katulad sa anumang nakita ng mga doktor noon. Walang apoy, walang kemikal, tila imposible. Naniniwala ang ilan na si João ay tinamaan ng isang uri ng radiation, isang nagkamaling eksperimento. Ang iba naman sinasabing may kung anumang intelligence na hindi galing sa ating mundo ang may kakayahang tunawin ng isang tao nang hindi gumagamit ng apoy. Ngunit hindi lamang si João Prestes Filho ang nakaranas ng isang bagay na hindi maipaliwanag. Pagkalipas ng ilang dekada sa Colombia, isa pang lalaki ang naharap sa isang pangyayaring hindi maipaliwanag. At kung ano man ang nangyari sa kanya, nagbigay ito ng takot sa mga investigador.
Isang tahimik na gabi ng August 1969 sa maliit na bayan ng Anolaima, Colombia, si Arcesio Bermúdez ay isang iginagalang na tao, isang retiradong banker na namumuhay ng mapayapa kasama ang kanyang pamilya. Ngunit sa gabing ito, isang bagay sa kalangitan ang sumira sa kapayapaang yan. Isang kakaibang liwanag, kumikinang sa gitna ng dilim. Lumabas ang buong pamilya ni Arcesio, tulalang pinagmamasdan ng kakaibang ilaw, palutang-lutang sa ibabaw ng kanilang tahanan. Hindi ito isang eroplano, hindi rin bituin, kakaibang galaw na tila pinagmamasdan sila. Ang interes ng pamilya nauwi sa pagkabalisa, ngunit hindi natakot si Arcesio. I mean, hindi pa. Patuloy niyang pinagmasdan ang craft, marahil ay sinusubukan bigyan ng dahilan ang kanyang nakikita. Pero may nagbago sa kanya sa gabing iyon. Pagbalik niya sa loob, nakaramdam siya ng sakit. Nagsimula siyang manghina, nakaramdam ng sobrang sakit. Nag-init ang kanyang balat, nanginginig ang kanyang katawan. Sa sumunod na 2 araw, lumala ang kanyang kalagayan. Isinugod siya sa isang ospital sa Bogota, naghahanap ng kasagutan. Nagtaka ang mga doktor, walang mga palatandaan ng impeksyon, walang malinaw na dahilan para sa kanyang pagdurusa. Gayunpaman, ang kanyang katawan mas lalong humihina. Ang kanyang balat ay nagkaroon ng kakaibang paso na parang na-expose sa matinding radiation. Nagsimulang mag-fail ang kanyang mga organs at noong August 7, 1969, namatay si Arcesio Bermúdez. Nag-iwan ng mas maraming tanong kaysa sa sagot. Ang mga official reports hindi nagbigay ng tunay na paliwanag. Iginiit ng mga saksi, pati ang kanyang pamilya, na nagsimula ang kanyang sakit nang makita niya ang UFO sa kalangitan. May nakita ba siya na hindi niya dapat makita? Tinarget ba siya ng craft? Ang kaso nananatiling unsolved, ngunit ang nangyari kay Arcesio ay isang parte lamang ng mas malaking palaisipan. Dahil sa disyerto ng New Mexico, isang mas madilim na kwento pa ang naganap, hindi lamang nauwi sa kamatayan, kundi sa isang bagay na mas nakakatakot pa. Malawak at mapanganib ang disyerto ng New Mexico. Tahimik, walang laman, tila walang katapusan. Dito makikita ang White Sands Missile Range, lugar kung saan sinasabing may kakilakilabot na pangyayari. Nagsimula ang kwento noong 1950 sa isang lalaking nagngangalang Sergeant Jonathan Lovette. Parte siya ng isang military team na nakastasyon sa White Sands, nagtatrabaho sa mga classified operations. Isang araw habang nasa isang regular na misyon kasama si Major William Cunningham, may nangyaring hindi maipaliwanag, isang bagay na di umano'y sinubukang itago ng military.
Ayon sa mga reports, nasa disyerto sina Lovette at Cunningham para mangolekta ng mga missile debris. Nang nakarinig si Cunningham ng isang sigaw, paglingon niya, inaasahan niyang makita si Lovette na nasugatan, marahil nakagat ng rattlesnake o naaksidente. Sa halip ay nakita niyang nakatayo at nakahinto lamang si Lovette at doon nakita niyang kinaladkad si Lovette palayo. Ayon kay Cunningham, isang dish-shaped na craft ang palutang-lutang sa buhangin. Isang mahaba, parang ahas na bagay ang lumabas dito na siyang pumulupot sa binti ni Lovette at hinila siya nito papunta sa craft. Nagpumiglas si Lovette, sinusubukang humawak sa lupa, ngunit sa loob ng ilang segundo, lumipad ng napakabilis sa mga ulap ang craft kasama si Lovette. Humingi ng tulong sa radyo si Cunningham. Agad naman nagpadala ng search team, sinuyod ang disyerto para sa anumang bakas ni Lovette. Ngunit hindi siya nakita. Lumipas ang ilang linggo, ang militar itinanggi ang report ni Cunningham, ngunit naglungsad ng isang sikretong investigasyon. Makalipas ang 2 buwan, natagpuan si Lovette o kung ano man ang natira sa kanya. Ang katawan ni Lovette natuklas ang ilang milya mula sa lugar ng insidente. Nawala ang kanyang mga mata, ang kanyang dila ay inalis sa pamamagitan ng operasyon, kahit na ang kanyang mga organs ay kinuha, tila advanced surgical tools ang ginamit. Nakapagtataka namang walang senyales ng decomposition, tila na-preserve. Sinasabing ginawang classified ng military ang kaso, may mga nagsasabing biktima ng isang top secret experiment si Lovette. Para sa ilan naman ay alien UFO abduction na nangyari. Nananatiling nakatago ang katotohanan, nakakubli sa ilang classified files, ngunit hindi nag-iisa ang kaso ni Lovette. Makalipas ang ilang dekada, sa kabilang panig ng bansa, isa pang lalaki ang nawawala. At nang siya'y matagpuan, kita sa kanyang muka ang naranasang takot. Isang mainit na umaga ng August 2002 nang si Todd Sees, isang 39 years old at mahilig sa outdoor activities, umalis sa kanyang tahanan sa Northumberland, Pennsylvania. Sinabi niya sa kanyang asawa na siya'y pupunta sa Montour Ridge upang maghanap ng mga usa bago pa man ang paparating na hunting season. Isang bagay na maraming beses na niyang ginawa, wala namang kakaiba, walang panganib. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na bumalik si Todd Sees. Nang hindi siya bumalik ng tanghali, nag-alala na ang kanyang pamilya. Lumipas ang mga oras at isang buong araw, wala pa si Todd. Bumuo ng isang search party, mga lokal na polis, mga sundalo ng estado, mga boluntaryo at mga K9.
Nilibot nila ang kakahuyan, tinunton ang kanyang inaasahang ruta. Natagpuan nilang abandonado ang kanyang ATV sa isang ridge. Makikita naman sa kanyang tracks na lumakad pa siya paakyat ng bundok, ngunit pagkatapos noon, wala na. Sa loob ng halos 2 araw, patuloy ang paghahanap ngunit walang nakita. At sa gabi ng ikalawang araw, may kakaibang nangyari. Natagpuan ang bangkay ni Todd sa isang lugar na nauna nang napuntahan ng search team. Nakahiga sa isang makapal na damuhan, di gaanong kalayuan mula sa kanyang sariling tahanan. Isang lugar na kung saan ay dapat nakita siya kaagad-agad ng search party. Parang lumitaw na lang bigla ang katawan niya at ang kalagayan niya mas lalong nakadagdag sa misteryo. Underwear na lamang ang suot ni Todd. Ang kanyang bota, pantalon at kamiseta hindi na natagpuan. Walang nakitang senyales ng pinsala ang kanyang katawan, walang tama ng bala, walang pag-atake ng hayop, walang senyales na siya'y nahulog o inatake ng ibang tao. Ngunit ang kanyang mukha ay nabaluktot sa takot, ang kanyang ekspresyon ay tila tulala at sa paglalarawan ay punong-puno ng takot. Ang official cause of death ay dehydration at exposure, ngunit para sa marami, walang saysay ang paliwanag na yon. Paano ngang isang experienced outdoorsman namatay sa ganoong estado nang malapit lang sa kanyang bahay? Nasaan ang kanyang mga damit? Bakit biglang lumitaw ang kanyang katawan sa lugar na nauna nang dinaanan ng search party? Nagsimula ang usap-usapan. Ayon sa ilang locals, noong umaga na nawala si Todd, isang kakaibang bagay ang nakitang umaaligid sa Montour Ridge. Inilarawan ito bilang isang malaking silver disc, tahimik, hindi gumagalaw at biglang lumilipad ng napakabilis. Sinasabi ng ilan na sangkot ang gobyerno, tahimik na sinusubaybayan ang kaso bago pa man tinigil ang anumang karagdagang investigasyon. Biktima ba ng isang natural na trahedya si Todd Sees o may ibang bagay ba, isang bagay na hindi maunawaan ng tao ang kumuha sa kanya noong araw na yon? Ang mga kwentong ito ay nag-iiwan ng maraming tanong. Coincidence lamang ba ang mga ito? Pinaghalong paranoia, takot at kakaiba ngunit posibleng may paliwanag ng mga pangyayari? O ang mga ito ba ay patunay na hindi tayo nag-iisa at kung minsan ang mga biktima hindi na nagkakaroon ng pagkakataong ikwento ang totoong nangyari? Ang mga kwento ng unexplained deaths at disappearances na inuugnay sa mga UFO ilang dekada nang pinag-uusapan na mas lalo nagpapasigla ng usaping extraterrestrial encounters. Pero alin sa mga ito ang totoo?
Una nang binasura ng mga otoridad ang UFO attack sa India. Mass hysteria lamang daw ito na posibleng dulot ng stress, madalas sa pagkawala ng kuryente sa lugar at mga dati ng pinaniniwalaang pamahiin. Iminungkahi ng ilang eksperto na ang mga pinsala ay sanhi ng kagat ng insekto o mga allergic reaction na pinalala ng takot. Ayon sa Times of India, nagpadala ang National Intelligence Bureau ng agents para imbestigahan ang pangyayari. At nagkonclude daw ang mga ito na nakaranas nga ng isang extraterrestrial invasion ang mga villagers. Ngunit hindi naman makumpirma ang detalyeng yan. At para sa mga local doctors, ang phenomenon ay mass hysteria lamang, ang ilang injuries self-inflicted dahil sa panic. Tila karugtong daw ng Monkey Man hysteria sa Delhi na nangyari isang taon bago ang insidente. Lumipas ang panahon, tila nakalimutan na ang insidente, walang patunay ng banta mula sa himpapawid, ngunit nananatiling misteryo. Walang official government records tungkol sa kaso ni João Prestes Filho. Karamihan ng detalye nanggaling sa mga second-hand reports. At hindi nakakatulong na nangyari ito sa isang liblib na lugar na puno ng paniniwala sa superstitions halos isang siglo na ang nakakaraan. Naniniwala ang ilang researchers na maaaring na-expose si João sa matinding radiation o maaaring tinamaan ng kidlat o isang accidental chemical spill. May ilang nagsasabing maaaring rare medical condition ito. Sa kabila niyan, walang forensic evidence sa lahat ng teoryang yan. Ang kakulangan ng detalye ng kasong ito ang nakakadagdag sa kanyang misteryo, mananatiling pinag-uusapan sa mundo ng UFO at extraterrestrial community. Wala namang opisyal na investigasyon sa pagkamatay ni Arcesio Bermúdez at ang kanyang kaso ay nananatiling undocumented sa mga medical at government records. Para sa mga skeptics, maaaring natural environmental factors, undiagnosed medical conditions o psychological distress ang dahilan ng sakit ni Arcesio. Ngunit gaya ng kaso ni João, wala masyadong detalye ang kasong ito, kaya't patuloy na pupukaw ito ng interes ng mga extraterrestrial believers. Wala namang verified records sa kaso ni Lovette. Ang kwento nagmula sa mga conspiracy theories na ipinakalat noong 1980s at hindi mapapatunayan ng military records, medical records o mga credible witnesses. Tila urban legend tungkol sa mga secret government cover-ups, talaga namang kaduda-duda. Pagdating kay Todd Sees, sinasabi sa official autopsy report na namatay si Todd Sees dahil sa cocaine toxicity na humantong sa heat stroke at fatal exposure.
Walang nakitang ebidensya ng foul play o pagkakasangkot sa extraterrestrial ng law enforcement. Ang mga UFO claims nanggaling lamang sa mga internet speculations, hindi nanggaling sa eyewitnesses' testimonies o forensic findings. Bagamat nakakatakot ang idea ng isang UFO encounter, kaunti o walang verifiable evidence ang sumusuporta sa mga claims na ito. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga logical na explanations ay medical conditions, environmental hazards, o minsan misinformation lamang. Gayunpaman, ang kakulangan ng tiyak na paliwanag at patunay ay nangangahulugan din na para sa mga naniniwala, ang misteryo ay mananatili. Totoo bang naka-encounter sila ng unknown o ang mga kwentong ito pinalala lamang ng takot sa hindi natin naiintindihan? Sa huli, ang sagot ay nakadepende sa kung ano ang pipiliin mong paniwalaan. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.